Walang takas ang tinaguriang top 2 most wanted person municipal level matapos maaresto ng mga tauhan ng Bolinao PNP dahil sa kasong statutory rape sa Barangay Luciente First, Bolinao, Pangasinan. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolman Dennis Carinal.
Arestado ng mga tauhan ng Bolinao PNP ang isang top 2 most wanted person municipal level na pinangunahan ng kanilang hepe na si Police Lieutenant Colonel Radino S. Bailey, Chief of Police, ang suspect na si Alex Samonte Ballesteros, 30, residente ng Barangay Luciente First, Bolinao, Pangasinan, ito lamang ika-2 ng Abril taong kasalukuyan. Dakong alas 6 ng gabi nang maaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa statutory rape na nilagdahan ng Honorable Domingo Acosta Sanchez, Assisting Judge, RTC First Judicial Region, Branch 55, Alaminos City, Pangasinan, at walang rekomendadong piyansa. Samantala, dinala ang suspect sa Bolinao MPS para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Ang tagumpay ng operasyon ay bunga ng magandang ugnayan ng mamamayang pambansang pulisya para mas lalong mapaigting ang kampanya laban sa kriminalidad tungo sa maayos at ligtas na bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Dennis Carinal, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.